Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang grabe nga daw po ang impact Mac McClung. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang pumirma na nga daw ang isa sa mga target sanang center ng Los Angeles Lakers. Dinamin na naman nga mga katrops, ni Mac McClung sa pangatlong sunod na pagkakataon ng ginanap na slam dunk kahapon nang magpakita siya dito ng iba't ibang mga nakakamanghang dunk. At isa na dyan ay ang kanyang ginawang reverse dunk sa itaas ng kotse na maihahalin tulad sa ginawang famous dunk noon ni Blake Griffin. Kaya sa pagkapanalo nga po niya ngayong araw dito ay agad na nga siyang pinagkaguluhan ng mga fans at media. Maging ang ilang mga NBA player nga ay nakuha na rin naman nito ang atensyon kagaya ni na Ja Morant at Giannis Antetokounmpo na pinaplano ng sumali sa mga susunod na dunk contest. Pero hindi lang naman nga ang mga ginawang dunk ni Mac McClung ang trending at pinuri ngayong araw, bagkus kasama rin naman nga sa hinangaan sa kanya ngayon ay ang pag-donate nito ng ginamit niyang kotse sa slam dunk sa isang charity sa kanyang hometown na Gate City, Virginia. Kahit man nga tatlong beses na itong nananalo sa nasabing contest ay hindi pa rin naman nga ganun kalakihan ang nakukuha nitong sweldo kumpara sa ibang mga players since as of now ay sa G League pa rin siya nang naglalaro. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang pumirma na nga daw ang isa sa mga target sanang center ng Los Angeles Lakers. Kagaya nga mga katrops, nang napag-usapan natin mismong si Adam Silver na nga ang nagsabi at nagbulgar na wala nga daw pong ginawang petisyon ang front office ng Charlotte patungkol sa nasabing trade. Tanggap na nga ng Hornets na kanselado na ang kanilang trade sa Lakers kung saan hindi na nila dito makukuha pa sina Dalton Knecht, Cam Reddish at ilan sa mga future first round pick at babalik na rin naman sa kanila si Mark Williams. Pagtsatsagaan na lang naman nga po ngayon ng Lakers ang kanilang dalawang natitirang center na sina Jaxson Hayes at Alex Len. Mismong si Dwight Howard na rin naman nga ang nagsabi na niya na maglaro pa sa Lakers since isa na nga po siya ngayong podcaster. Bukod rin nga kay Dwight Howard ay pumirma na rin naman nga sa Indiana Pacers ang isa sa kanila sanang target na center na si Jahlil Okafor. At dahil nga dyan ay tuluyan na ngang na-dry ngayon ang market pagdating sa magagaling na big man. Kaya huli ay wala nang ang ibang choice ngayon si Coach JJ Redick kundi mag-stick sa kanyang dalawang sentro na sina Jaxson Hayes at Alex Len hanggang sa pagtatapos ng season.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.